Hello, mga katumbok! Ngayon naman, mga katumbok, kung makikita nyo dyan, tinetesting ko, no, yung budget meal natin. Yan po yung tig 3,000 na bestseller natin, yung laging ubos agad, ano? <laughs> So yan, mga katumbok. Gusto ko muna i-shoutout muna bago ko makalimutan itong si paring Dave Calabia at saka sa kanyang kaibigan na si Boss Lex Alcalde ng Bungkayo Subdivision, San Roque. Yan, shoutout po sa inyo. Especially sa'yo, paring Dave. Ano, wala ba tayong bentang kotse dyan? <laughs> Eto na, mga katumbok, panoorin nyo ha, yung mga tira natin gamit nga itong budget meal natin na tig 3,000. Yung iba kasi gusto makita kung maganda daw ba yung performance. So ito, mga katumbok, nagagawa rin po natin dito yung mga nagagawa natin sa mga branded na tako, no? Ito nga yung SpaceX natin na brand na tako. Actually, ang gumawa talaga niyan yung Champion of Champions, COC. Ang pangalan SpaceX. Kaya pangkalawakan po yung takong yan. <laughs> Ayan, makikita nyo dyan, mga katumbok, ginagamit ko sa paatras. Sabi kasi nung iba, wala, nasa tako naman yan, kaya malakas magpaatras yung mga yan. Wala naman po talaga sa tako yon. Dagdag lang din po yan, ano, yung pag maganda yung tako mo, ma-power. Pero nasa timing talaga yan. Nasa natira din po yan, ano. Yan, pansin nyo dyan yung stroke, 1, 2, 1, 2, release. O, ganun. May timing, mga katumbok, ha. <laughs> Yan, pinapractice po yan. So, yan, mga katumbok. Yung gusto mag-avail, ha, PM lang po. Para hindi na po tayo masyadong maraming tanong, uulitin ko po, 3,000 lang po yan, kasama na po yung shipping. Wala na po kayong babayaran, ano, door to door na po yan. Yung specs ng tako o details ng tako, radial pin, 12.5 yung hagod o yung taba niya. Yung tip, hindi ko alam kung anong tatak, factory tip siya, pero ang ganda. Multi-layered na siya, layered tip na po yan. Tapos natatanggal yung pampabigat niya sa ilalim, yung bakal. Kaya pwede mong i-adjust yung timbang. Wala siyang kasamang hard case, soft case lang. Mag-a-add ka po kung gusto mo ng hard case. Okay? So, yan. Yung parating natin, 30 pieces lang po yon. Yung 17 pieces, reserve na. Ibig sabihin, bayad na po, ha? Bayad na po yon. Hindi po pwedeng sabihin na, "Pa-reserve ako, boss, balikan mo ako, chat mo ako pag dumating na." Eh, hindi po pwedeng ganon. Kasi nga po, wala na kayong aabutan pagka ganon. Pag magpapa-reserve ka po, eh, kagaya nung iba, binabayaran na po nila. Kaya pansin nyo, pagdating ng item sa atin, sold out kaagad, siniship na lang ni Katumbok. <laughs> So, ganun po. Safe naman po yung pera nyo, don't worry. Kahit mag-payment kayo, kahit wala pa yung item, eh, pwede naman po yan. Ano, ayan, kita nyo to, paatras, ang layo. Oh, <laughs> yun, umahon. Sige, mga katumbok, ha, salamat. PM na lang po.